So ito nga pala yung mga ganap sa kasal ni Bossing Cong at Viy Cortez Velasquez. Yee! Oh, hindi abot yung juice. <laughs> So yan, tamang-tama. You may kiss the bride na agad. Yehey! Siyempre, meron pang isa.
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone!
Doktor siya, tapos si Mikey mukhang pasyente.
So ito nakakatuwa tong booth na to kasi pwede ka mag-iwan ng message sa bagong kasal. Yan. Tapos kakausapin ka rin ni Boss Cong dyan. So ito kami ni Dudut habang naghihintay ng pagkain.
Ano ba masarap dito?
Marami po. Yun nga po yung gusto ko lechon kaso hindi po ako pinayagan kumuha.
Balita ko, ikaw yung mas masarap eh.
Ay, oo.
Sobrang lapit na mukha ni J M ang putik.
Zoom na zoom sa mukha mo.
So ito yung mga groomsmen and uh, parang briefing bago mag-start yung program with our M C.
Uy, wala!
Wala yan. O blackmail.
Anong gagawin? Magwawala si Kuya.
Yawa na may konting saksakan.
Bossing. Bossing.
Bossing. Bossing, bossing. Para isang set lang.
At ito si Viela Boo na sobrang cute. At proud na proud na marami na daw siyang ngipin. <laughs>
Ang daming teeth!
At ito ang napakagandang reception ni Cong at V. Yan, talaga namang parang fairy tale ang datingan. At ito naman yung tito mong mahilig mag-send ng video sa G C nyo. <laughs> Tapos yan, nakita ko yung sarili ko sa L E D. Tapos namatay. <laughs>
Yes. Palakpakan po natin silang lahat. Team Groom, beautiful. Mabuhay ang bagong kasal, Mister and Missus Velasquez. Palakpakan po natin sila. Hey!
Napakaganda tingnan ng bagong kasal. Si Bossing Cong talagang ilang beses ko sinabi, nagmukha siyang bata dito and talaga namang blooming na blooming. Poging-pogi.
Di kita matigilan.
Naks! Talaga naman! Mukhang masusundan na si Kidlat. <laughs>
Alam kong mahal mo na rin ako.
At yan, na-meet ko nga pala si Asian Cutie. Yan. Ah, katabi niya dyan si Asian Tipsy. <laughs> And syempre, sayang yung mga fresh na tulips. So, iuuwi natin yan dahan-dahan. Bawal tayo makita. <laughs>
Lovely.
And ito na yung mga naglalakihang alak nung after party. Buti na lang merong mga naka-standby na medic. At syempre, doktor, ang inyong lingkod. Para safe na makakauwi ang mga guest.
Parang Elvis Presley lang.
<laughs> Hindi ko alam kung saan ko natutunan tong sayaw na to. Napanood ko yata sa TikTok eh. Ito yung mga <laughs> side effects pag laging babad sa TikTok, guys. <laughs> So, ito naman yung nag-message si Juni Boy.
Asawa, katsugan lang.
Ano yung katsugan?
Oh na! Oh na nga, so, sagot. Kasi ano yan eh. Oh, ano na yan? Personal life niya yan. Kaya nang ano, talagang walang misinterpretation. Kumbaga yung putok ng galit, putok na lang sa
<laughs> At ito naman yung nag-message si Bok.
Ah, adopted child, child ako, hindi naman. Ah, ang totoo niyan, tol, anak ako sa labas. Hindi lang kasi ako pinapasok eh. Pero ang message ko sa'yo, tol, um, um,
Okay na!
Rina po si
And syempre, meron pa concert. Taylor Swift talaga naman. Hindi na kailangan mag-attend ng Eras Tour sa Singapore. Nandito lang yan sa Manila. <laughs> And medyo inumaga na tayo ng uwi pero sulit at worth it naman dahil sobrang enjoy at talaga namang napakaganda at purong-puro ang pagmamahal ng bagong kasal.